Bismillah. Mga kapatid, palabas ko ito dahil sa mga isyu gawa-gawa ng mga hindi Muslim, mga Kristiyano for particular, na ang mga Muslim raw, okay daw mo gamit mag-intercourse, sexual intercourse sa hayop. <laughs> Yun ang sabi nila. Nakakatawa. Dito, ayon sa Sahih Hadith, ito ay sa Sunan Abu Dawud 4464. Ito ay Sahih, ito ay graded by Hasan Albani as-Sahih 4464. Nang sinong mag-sexual intercourse sa hayop, papatayin. Okay? Dito naman sa Sunnah Ibn Majah is hadith number 2564. Sinabi dito, "Whoever intercourse animal, kill him and kill the animal." Sasagutin ko ang issue nila. Masabi nila si Solomon daw dahil nag-asawa ng marami, nagkakasala at binawi ng Panginoon ang bigay, anong bigay sa kanya. Mali po yun. Hindi po siya nagkakasala dahil sa pag-asawa ng marami. Doon siya nagkakasala dahil yung inasawa niya ay hindi ho katribo nila. Israelites, iba ho, may anak pa nga ni Faraon. At ang ginawa pa ni Solomon ay nagpatayo pa siya ng idols and he worship with the same with the women from paganism. Hindi kapareho ng Israelis. So yun ang kinagagalit ng Panginoon sa kanya. Hindi dahil po nag-asawa siya ng marami. 700 wives. Basahin ninyo sa 1 Kings chapter 11 verse 3 to 40, the story of King Solomon. Ang kasalanan ni Haring Solomon dahil gumawa siya ng idol and he worshiped the idols of his wives. Mga kapatid, I'm not encouraging sa inyo na mag-asawa kayo ng marami, dalawa, tatlo. I'm not encouraging. Pero I'm only sinasalag ko ang binabato ninyo ang propeta. Kasi ito, isa sa mga commentators dito magaling mag-comment, kahit daw anong anggulo, mali daw talaga ang pag-asawa ng dalawa or sobra sa isa, tatlo, apat, sobra sa isa. Mali talaga. Kahit daw saang anggulo titingnan. Una, tingnan mo nga yung sarili mo muna bago ka, bro, magtingin sa anggulo. Tingnan mo muna ang sarili mo. Okay? Sang-ayon ka ba sa propeta na ang mga propeta ay maimpyerno? Kasi kung gumawa ka ng mali, impyerno ka. Sunog ka sa impyerno. Would you agree si Abraham impyerno, sila Haring David, sila ni Moses impyerno, sila ni Solomon impyerno dahil sa pag-asawa ng sobra sa isa? Alam ba ninyo bakit ang mga big powers ng mga bansa or mga taong mga mayaman na mamayaman ay against sa Islam? Kasi kung ipairal ang Islam na batas, kung manatili na ang Islam dito sa buong mundo, Wine industry, masisira ang wine industry. Masisira ang gambling industry. Las Vegas, the center, the largest gambling center in the world, gambling industry, mawalan sila ng customer. Prostitution industry, mawala ito. Usury and Western banking system, full of interest, interest, riba. Mawala. Illegal drugs industry, drugs, illegal drugs, mawawala ito. Thieves and corruption, mawala. Nakedness and premarital sex, ito ay ma-eradicate ito kung may Islam na batas. Abusing power and extravagance. Extravagance. Kung mayroon ng batas na Islam, mawala itong lahat. Sakyan ko ang argumento ng mga Kristiyano nga ang Ama daw at si Kristo ay iisa. Isa, pareho raw, equal raw, walang pagkakaiba. I and my Father are one. Sakyan ko yan ha. Huwag tatakas. Kung isa sila, o kung isa sila, na kung ano ang Ama, yun din ang anak, di ang Diyos niyo dalawa, dalawa ang Diyos mo. Kung si letter A at letter B pareho, God ang letter A, God ang letter B, omniscient, omniscient din ang letter B, ang letter A. All power, all powerful ang letter A, letter B, all powerful. Ha? All knowing ang letter A, letter B. Silang dalawa, equal sila because I and my Father are one. Di dalawa ang Diyos niyo.